Good sa nga to ang strategy. Baka ha. So konnichiwa minasan, welcome sa YouTube channel ko, Boss Freaks, and for today's video is naa na sad tay na ispatan nga divergence o na trade na sad nato o na trigger ang ato ang sell limit, no. So kagabi is nakasabay ta sa news kagabi, no, and then nasakyan nato ni nga galawan gabi, no. So mao ni ato ang TP kani, TP1, TP2, duha ka entry nato kagabi, episode 14. Nya karon episode 15, Biyernes, March 1. So nakapag sell limit ta kaganina dire sa 1 minute time frame kani, and then na triggered siya ani nga candlestick. So ato na ibalhin mao na sa 2057, and ato ang stop loss is above ani nga zone. Reasonable lang pud kay na siya kay sa 1 hour kani nga zone, asa naman to eh? So daghan og kuan diri sa 1 hour, no, daghan og nahimo siya og kani siya, nahimo siya og kanang resistance, and then above ani resistance gyapon. Basta libog og explain ninyo, kamo na ibalag sabot na. So na trigger ato ang sell limit sa 1 minute time frame kani. So ang ato ang setup is divergence gyapon, no. So kani nga divergence siya. So na-spot na to ni nga divergence kani, pero wala ta nag-entry dayon diri, no. Diri na ta nag-entry. I mean, diri na na-trigger ang ato ang kuan, atong entry is kani, pero ning baba siya. So nag-sell limit ta diri. So pag sell limit na to, na-trigger ato ang entry. So stop loss nato is 30 pips above ani nga zone. So 30 pips, then TP nato is 100 pips. So possible na balikon niya ni nga zone sad. So mao ra to. Wala na daghang chichi buritsi, depende na niyon kung unsay dagan sa market. So update mo niya kung unsay dagan ani atong trade karon. Siguro ato na lang na i-break even kay nagbaba na siya og 20 pips mayata ni o 20 pips. So ato na i-break even. So update mo niya kung unsay mahitabo sa trade.
A few moments later.
So nice update, nag-profit og $47, up 47 pips. Dollars naman noon. Sana all. <laughs> Nag-down ta og 47 pips. Target na to is 100 pips. So na break even na ako, so ibalhin siguro akong stop loss dire para dili sayang. At least natay 20 pips, no. Not bad for tonight, Friday night. <laughs> So update mo niya pang last.
A few moments later.
So, mao na ni ato ang last update sa ato ang trade karon, which is nag-profit ta og 60 pips, 60 pips. So, ang ato ang TP is nasa 2051.09. So, kani nga candlestick, no. Bali, ang ato arang goal is giabot lang nato og $100 ang ato ang account, no. So from 47 to $100. So nakatungtong na gyud $100 ang atong account. So mao ra to atong update karon sa ato ang account. Good sa ato ang strategy. Baka ha, good sa ato ang <laughs> hilas kay, no. Pero at least nalipay lang ko nga naabot og $100 ang ato ang $47 nga account, no. And siguro next goal na to is $100 to $1,000. So, di ba? Malay mo, wa ta kabaw basin daig maabot og $1,000. Kaya na tong buhaton nga maabot og $1,000 ang ato ang account, di ba? Nakaya gay nato from 47 to 100, di ba? And niabot siya og from January 16, 2024 nya karon March 1. So niabot siya og almost 2 months. Hinay-hinay lang, at least ning uswag ta, no. Uy, ning baba pag yung maayo unta, oh. Mao ni atong trade ron. So mao ra to <clears throat> ang ato ang update sa atong account from 47 to $100. Nakatungtong na tag $100 and next goal na to is himuon na to 1,000 siguro. So if naabot ka ani nga video, don't forget to like my video. Thank you so much. God bless. Boss Freaks.